Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At dito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong December seven, twenty twenty-four. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa December, yan ay twelve, seven sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin kagaya ng dati. Ayan, one plus two is three, zero plus seven is seven, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna, three plus seven is ten, at seven plus six is thirteen. At sa bandang baba din po, ten plus thirteen is twenty-three. Yan po yung unang numero natin, meron tayong twenty-three. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. three plus seven plus six is sixteen. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong sixteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. sixteen twenty-three o kaya naman ay twenty-three sixteen. Yan, pwede, pwede na po yan. At uh, two digits po yung mga numero natin, kaya isisimplify muna natin sila bago natin yung isumada. Unahin natin ng sixteen, one plus six is seven. At sa twenty-three, two plus three is five. Yan po ang ating isusumada, seven at five. Yan, unahin na po natin isumada ang seven, kukunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin dyan yung thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven at twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. At dito naman sa five, ayan, kukunin muna natin yung twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Pwede rin dyan yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian. Meron tayo rito ng seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. Ayan, rumble lang po natin yan at pipili tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman po, no natin dyan ang fourteen, fourteen and twenty-five. Then thirty-two at sixteen. Then seven at twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin. At kung nagustuhan nyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwede pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag, kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.